Isang magandang balita ito para sa mga taga-suporta ng Tambalan JomCarl para sa kaarawan ni Kuya Jomar. Sa video po natin ngayong araw ay pag-usapan po natin ang patungkol sa nalalapit na kaarawan ni Kuya Jomar na kung saan may nagtip po sa atin na tiyak na ikakatuwa ng lahat ng taga-suporta ng Tambalang JomCarl. Sa ngayon masasabi po natin na tuloy na tuloy na po na maka-attend si Carla sa nalalapit na kaarawan ni Kuya Jomar dahil pumayag na ang kanyang pinapasukan trabaho na mag-absent po ito sa kanyang on-the-job training o O J T. Kaya maraming maraming salamat sa manager ni Carla dahil pumayag po ito na mag-absent ang dalaga. Kaya ngayon pa lang ay excited na tayong lahat kung ano ang magiging regalo ni Carla kay Kuya Jomar na tiyak na kikiligin tayong lahat na kanilang mga taga-suporta. At aabangan din natin doon kung ibibigay na kaya ng mga sponsors ang pinapangarap na sasakyan ni Kuya Jomar para sa ganun ay may bago nang gagamitin si Kuya Jomar sa panghatid sundo sa dalaga sa kanyang trabaho. Actually kahit wala man ang mga ganyang regalo, ang importante ay maka-attend si Carla dahil yun lang naman ang minimithing regalo ng binata sa kanyang kaarawan na makita at makapunta ang kanyang minamahal na dalaga. O mga Kalingap, masaya ba ang lahat sa balitang ito na makapunta ang ating idol na si Carla sa kaarawan ni Kuya Jomar? Please comment down below at pag-uusapan natin yan sa susunod na video. At bago po matapos ang kwentong ito ay nais ko po muna kayong lahat batiin ng isang mapagpalang araw. At kung bago lang po kayo sa aking channel ay hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po. And also don't forget to subscribe, Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.